Nga ba mag-wiring ng power surge protection? I-wiring natin to step by step para madali niyong maintindihan. So para to sa protection sa mga appliances kasi kapag panay brown out sa ating lugar, kapag bumalik agad yung supply, tumataas ang voltage fluctuation yan. So pwede maapektuhan yung appliances at madaling masira. Ayan, unahin natin dito ang power circuit dito sa magnetic contactor. So bale, kung ito yung service entrance natin, so dito natin yan i-connect sa L one, yung isa naman sa L three. So ito yung magnetic contactor dito, dito natin yan i-connect ang isa sa L one, ang line two naman dito sa L three. Connect natin dito. Next naman, itong line two, dito natin yan i-connect sa L three ng magnetic contactor. Next, ikabit naman natin dito ang supply papunta sa main circuit breaker sa ating bahay. So ito yung T one at T three, dito nakakonect ang line one sa T one, dito nakakonect ang line two sa T three. So dito yan sa baba ng magnetic contactor. Ito yung T one, T two, T three. So bale, ito yung T one na line one, connect natin dito sa magnetic contactor. Papunta to dito sa main circuit breaker sa line side. So, connect natin dito. Next, dito sa T three na linya, papunta yan dito sa line side ng circuit breaker. So, connect natin dito sa T three. So, papunta yan dito sa kabilang linya dito sa line side ng main circuit breaker. Next, example lang, ito yung load sa ating bahay, nakakonect sa mga appliances. So, itong isang linya dito, connect natin dito sa isang linya dito sa load side ng circuit breaker. Next, itong isang linya para sa load, dito natin yan i-connect sa isang linya dito sa load side ng circuit breaker. Next, dito na tayo sa schematic diagram ng control dito sa power source protection. Mayroon tayong holding coil ng timer relay at ito yung magnetic contactor coil. So, ang line one natin is papunta yan dito sa seven ng timer relay. So, dito sa timer, mayroon tong socket kung saan dito natin i-connect yung mga wire. So, dito ang seven, dito naman ang two. Ibig sabihin, ito yung supply natin ng two twenty volts para gumagana yung coil ng timer relay. Ngayon, dito tayo kukuha ng supply sa line side ng magnetic contactor. So, dito sa line one, pagsama natin to dito. Ngayon, papunta to dito sa seven ng timer relay sa coil. So, connect natin dito seven. Next, dito, ang line two na supply is i-connect na din natin dito sa socket ng timer dito sa two. Next, dito tayo kukuha ng line two na supply dito sa line side ng magnetic contactor. Ito yung line two natin dito. So, ipagsama natin to dito. Papunta to dito sa socket ng relay dito sa two. Next, natapos na natin supplyan yung coil ng on-delay timer. So, dito na tayo sa auxiliary contact normally open. So, eight and six. So, itong line one is papunta to dito sa eight. So, dahil ito yung line one natin dito, papunta dito sa seven. So, dito tayo kukuha ng supply papunta dito sa eight. Ngayon, dito tayo kukuha ng line one sa seven. Pagsama natin to dito. So, connect natin dito sa eight dito sa socket. Next, dito sa six ng socket, papunta to dito sa E one ng magnetic contactor. So, dito sa six ng socket ng on-delay timer, connect natin to dito sa E one ng magnetic contactor. Next, dito ang line two na supply papunta na to sa E two. So dahil dito sa socket, nandito na yung line two, galing dito sa line two na supply. So dito tayo kukuha ng supply papunta dito sa E two.